Magandang umaga mga kabraso. Ayan po, kumusta po kayong lahat dyan? Ay, dito na naman tayo. Sumusubok na naman. Hindi tayo ma hindi tayo tumitigil mangarap mga kabraso. Ayan, bali pang ano, uh, siyam, siyam na bisis na paghahunting na puro buklo. Pero hindi tayo susuko. Meron at meron tayong maano niyan. Sana lang sa pagkakataon na to, makadali na tayo. Malaki yung tubig ngayon sa gabi. Dito may mga pinagkainan mga kabraso, nasa spot na tayo. Okay, ayan o. Mga basag-basag na shell. Pa doon sa mga ilalim. Pero wala pang bakas. Walang bakas na, ewan ko lang, medyo kung ilang araw na yan, mga pinagkainan na yan. Solo hunting po tayo. Labas na naman tayo mga kabraso. Wala doon. Pero dito paglabas mismo natin, ayan o. May mga bakas dito. Dito na naman. Malalaking bakas oh. Ayan, di yan kalumaan. Kagabi lang yan. Talagang sinusubukan tayo sa patatagan ba? Sinundan natin mga kabraso. Papaakyat dito sa taas yung ano niya, bakas. Bali lumipat lang siya. Bumaba doon sa may nakita kong kahoy doon. Kaya lang medyo sira na. Butas. Lumabas siya. Tapos lumipat lang dito, tuma umakyat sa taas. Hanggang doon pa natin sinusundan sa labasan. Di siya malakas manghingain dito. Maraming pahingahan to sa ilalim. Ayun, nagpahinga doon sa ilalim. Pero parang wala na dyan. Umangat. Bago lang, kaaangat lang. Kaaangat lang mga kabraso. Yun oh, dun sa ilalim. May mga bakas pa. Ay, ayun na mga kabraso, lumipat lang doon. Ay, nako, thank you, thank you Lord. Sa wakas. Whew. Yung pangsampo, ito yung pangsampo nating paghahunting mga kabraso. Sa wakas. Hindi lang tayo tumigil. Ayun.
Punta natin. Ayan yung una niyang nilubugan mga kabraso. Yan, dyan, pahingahan sa ilalim. Bago, ayan o. Tapos lumipat lang siya dito. Yun. Ay. Ayan na siya. Yan. Sureball lalaki yan. Camouflage talaga. Yung ano lang maki, mapapansin lang natin yung biak sa gilid. Sa gilid ng ano niya, bahay niya. Yung sa katawan niya. Yung sipit ay nakatakip din ng putik. Ayan. Isang tingin lang natin, hindi natin mahalata yan kasi pantay lang talaga yung kulay ng putik ko sa paligid. Ginagawa niya yan, maano pa yung tubig. Laki pa yung tubig, kaya nakakapagtakip yan. Binawagayway niya yung parang pinakapalikpik niya sa bandang dulo, yung malapad niyang daliri. Yun yung ginagamit niya habang binabaon yung katawan. Binawagayway naman yung dito niya para natat gumaganon yung putik. Tatakpan siya. Tulog yan, tulog. Ayan. Namiss natin to. Kala ko wala na. Ayun no. Napakalaki oh. Oh, good size na good size. Season na season pa. Oo. Laki ng ito. Yung kanang ano niya, oh, sipit. Ayos. Ups. Natin. Formas. Oh. Ito natin camera mga kabraso, eh, ano ko pala to. Ay, tatali muna natin para makapunta tayo sa doon sa iba ibang areas. Hindi tayo nagbawas ng mga ugat doon mga kabraso. Ayan, dinukot ko doon sa may ilalim. Yan yung kalawit. Sinisipit pa rin niya. Ayan na. Sa wakas. Nasilayan naman natin yung mga sipit na yan. Ooh. You touch my tralala. Tali na natin mga kabraso. Yan o. Season.
Right. Hunting ulit mga kabraso. Ayun mga kabraso, lumabas na tayo doon. Doon pa tayo sa kabila. Dito hindi tayo dumadaan dito kasi medyo matigas yung bahaging yan. Sa wala ng bakawan. Mamiyapi. Malapit na naman tayo dito sa may malaking bato. Diyan may nakatirang alimango. Ewan ko lang kung andyan pa ngayon. Pabalik-balik lang mga yan. Pa iba-iba. Yung pumapasok dyan. Itong isang to. Ito yung may butas. Yung isa wala. Dito dati, tatlo yung butas nito. Magkakabilaan. Napakagandang paglatagan ng trap. Malalaki pa naman pumapasok dito. Kaya lang hindi kalawit, di kaya. Yung stainless na ano, yung asero pwede. Ayun, dalawa na na. Yung bagong butas lang yun. Ito yung nakita kong may laman. Yan, may laman yan dyan. Dito may bago, bagong nagbutas. Ayan, may mga bakas pa. Ang hukay niya. Mga kabraso, may alimango na naman dito. Nasa ilalim pero parang maliit. Yan siya. Babae. Ayan oh. Pwede na sana ay napakataba nito. Kaya lang babae to. Ah, babae siguro. Babae ka ba? Tago. Pero parang pwede na isang city to. Yaan lang muna natin dyan. Dito katabi niya. Good size yung kito. Ayan dyan.
Di, di, di naman siguro ito. Iba siguro ito. Ito. Pakasiksik niya. Aray ko. Huwag na natin kunin yun. Hanapin na lang natin kung yung lumubog na yan. Baka andito pa. Yung umangat. Baka asawa niya yun. Umuulan na mga kabraso. Dito may mga pinagpahingahan na rin. Parang papunta dito yung direksyon ng isa. Saka may mga pinagkainan. Ay, nagpahinga dito. Umangat lang. Doon din may pag pinagpahingahan. Ayan oh. Nasa yung may tubig. Ay, ito na ata. Ito na mga kabraso sa katabi. Siguro. Sa, ito nga. Napakaganda yung pagkatago oh. Ayan. Wow. Thank you Lord. Oh yeah. Oh my man. Ay, lakas na yung ulan. Kuha natin yung cellphone natin. Mabasa mga kabraso. Maya na lang po. Ayos. Hmm. May kinakasalatang tikbalang. Parang umaaraw umuulan. Blessings. Ano, ano, ano yung ulan ah. Ay, yun na, napapatakan yung cellphone natin. Gisingin muna ta natin, pakita natin. Hihi, gising, gising. Yun, ayun. Yun na. Yun na. Yan, mga kabraso. Talagang season na season. Wala na. Pero basa na yung cellphone. Tama na. Ayan. Bahagyang tumigil yung ulan. Ambon-ambon na lang. Kuha na natin mga kabraso. Yun na din siya. Hindi pa rin bumibitaw sa kahoy. Ayun, ayun. Hmm. Mas malaki lang yung nauna. Malaki yun. Pero pwede na to. Good size na rin. Tsaka napakataba niya. Season. Ayan o. Pudpud din. Ayos yung pinagpahingahan niya.
Di man, di man kalayuan yung babae yung isa. Diyan lang sa ka-, kabila doon sa pinakaunang ano yung puno. Doon siya una nagpahinga yan, may tubig na yan. Tapos dito. Nagkatabi, umangat, tapos dito lang din. Mas maganda lang pwesto niya dito. Talagang nasa ilalim. Tayong panali. Ayos. Thank you, Lord. Ito na. Umaratsada. Ay nako. Talaga. Basta wag lang sumuko. Meron din talaga. Yan, hindi sinusukuan. Ay pangalawang dali mga kabraso. Nakatali na naman. Ayan o, oh, napaka-season. Halos mabungal na rin. Parehas yung klase nila ng nauna. Parehas yung ano nila, lahi. Hala, hunting ulit. Alam mga kabraso, alimango na naman siguro yung nasa likod. Hala, magkakalapit lang. Diyan ko lang nakuha ngayon yung isa. Diyan lang yan, puno na yan. Ayun o mga kabraso. Ah, yun. Doon yan sa likod, sa likod tayo. Parang doon nakaharap. Ayun ang mga pinagpahingahan niya. Tapos lumipat lang siguro dyan. Parang malaki to. Mas malaki kaysa nakuha natin. Nauna. Doon tayo sa kabila. <laughs> Ayos. Thank you, Lord. Eh, nagpahinga din dyan. Balik na, balik. Ay, thank you. Bumabalik na mga kabraso. Aray ko. Pangsampo ito. Pangsampung paghahunting. Pangsampung beses. Yung siyam na yun na sunod-sunod, puro buklo. Kaya panay tanong na tayo. Pero wag lang mawawala ng tiwala sa taas. Yun lagi kasama natin. Sabi nga may dahilan. Ang lahat ay may dahilan. Kaya pala ang daming pinagkainan dito mga kabraso. Yan o. Puno na ng pinagkainan oh.
Hindi tayo makapasyal dito. Ay ito. Napakalaki dito. Ayun siya mga kabraso oh. Napakaganda yung pagkapwesto. Napakalapit lang yung nakuha nating isa. Medyo maliit sa kanya yung nakuha. Tapos may babae din doon. Bali tatlo, tatlo sila dito. Una babae nakita natin, di natin kinuha. Tapos dito mismo sa kabila, dyan yung isa, yung lalaki. Tapos ito naman ngayon. Itong napakalaki. Malaki ito mga kabraso. Katawan pa lang. Iwan ko kung sa mas malaki sa nauna, parang mas malaki pa ata ito. Hindi. Ayan oh. Napakalaki niyan. Ayos. Nagpahinga rin siya dito oh. Uy, thank you, thank you Lord. Grabe yung size ng alimango mga, mga kabraso. Mga karils. Ayan, alimango yan. Natutulog. Napakalaki. Siya dito sa bakawan na to. Ito ay hindi ka kapalan yung bakawan na to. Pagdating dito, mga pagatpat na. Tapos may maliit na sapa. Dito lang to. Pero madalas to pag anuhan dito ng alimango kasi bandang dulo na rin to. Tali na naman natin to mga kabraso. Ito ay gisingin muna natin. Para makita nyo. Makita nyo yung ano niya. Hello. Hello. Kabraso. Ipakita mo ngayong napakaano mong kisig. Come on. Ay, ay, ay. Napaka-season. Ayan oh. Halaka. Halaka, halaka. Hihihihi. Ayos. Labas na, labas. Dali, dali. Labas muna, labas. Tata. Para makapagpasikat tayo dito sa labas ka, oh. Come on. Sorry sa istorbo. Napakaano sa ilalim yung pinagpipistuhan ng sipit niya, oh. Ayun, oh. Pakakinis. Saan niya binabaon yung sipit niya? Kabilaan. Ito. Halos di makita yung sipit. Katawan lang. Laki. Hindi nagkakalayo sa nauna. Labasin muna natin.
May mga tamilok siguro dito. Maraming tamilok dito mga kabraso. Minsan mag-ano nga ako niyan, magkilaw. Content natin. Na tayo mga kabraso. Dito na naman tayo sa kabila. Dami na lang pinagkainan dito. Yan o. Puro basag-basag ang mga shell dito. Yun. Talagang puro pinagkainan oh. Ah, yun. Hanapin lang natin. Napakalaki yung tubig sa gabi ngayon. Napakalapad oh. Hala. Siya. Napaka-season. Hala, hala, hala. Tali na mga kabraso. Napakakisig. Napaka-season. Bungal na oh. Season na season. Napakataba. Laki. Ayan oh. Ooh. Okay. Hunting ulit. Mawid na tayo mga kabraso. Dito na naman tayo sa kabila. Dami na lang pinagkainan dito. Yan oh. Puro basag-basag ang mga shell dito. Yun. Talagang puro pinagkainan oh. Ah, yun. Hanapin lang natin. Napakalaki yung tubig sa gabi ngayon.
Umakyat na ako mga kabraso. Gusto natin galugarin dito. Yun, pauwi tayo. Pero habang pauwi tayo, dadaanan natin yung boarding house dito sa may ano. Madadaanan lang yun. Ayos, nakatatlo tayo dito. Sana lang madagdagan pa. Pag may laman yung boarding house dun sa malapit. Boarding house mga kabraso. May pumasok pero hindi bago yung bakas. Ala, lumabas na rin to. Yan no, may mga bakas-bakas pa. Ay! Siguro may butas ditong maganda. Nililipatan. Yan natin yan. Pauwi na tayo niyan mga kabraso. Bali dinaanan lang natin yan. Ayan mga kabraso, sa bahay na tayo. Ito yung huli natin. Ayan. Ay, parang mas malaki yung una. Ito yung una. Pangalawa, pangalawa ito. Ito yung pangatlo. Yung babae hindi natin dinala. Ayos. Naglalakihan oh. Ilalagay lang muna natin sa sako. Ayan. At mag-iipon-ipon tayo para pag deliver natin, ayan, hindi tayo lugi sa konsumo, gasolina. Ayun, maraming salamat po mga kabraso sa walang sawang pagsuporta sa channel. Ayan, pasensya na po at hindi tayo makakuha-kuha noong mga nakaraan. Ilang bisis talaga yon. Siyam na bisis na paghahunting ko. Wala ni isa.
Ngayon, ayan, yung nakalaan talaga. Talagang sinusubukan yung tatag natin sa ano,